Hello, good afternoon. Good afternoon, everyone. Princess H K Vlog, good afternoon. Hi. We are here now in Tsing Yi. Mamimili ako dito para sa aking gift sa sarili ko. Mamili ako ng sapatos kasi malamig masyado at masakit yung sapatos ko, guys. Ayan guys, oh, dito sa G U. Mag-isa lang ako ngayon guys kasi yung mga kaibigan ko gusto nila pumunta dun sa airport. So, gusto kasi bumili ng sapatos. Ayan o, G U. Ayan guys. Actually, nakabili na ako guys. <laughs> Sinuot ko na guys. Ayan. Ito na yung bag ng G U. Ngayon, mag-ikot-ikot na tayo guys. Ayan. Yan. Ito yung ano eh, mall ng Tsing Yi. Ang ganda. Ayan o. Wonderland. Italian tomato. Ayan. Kainan. Pero baba na ako guys kasi kailangan ko nang pumunta dun sa kaibigan ko. Nag-aantay na siya sa Sham Shui Po. Sham Shui Po. Baba tayo guys. Ayan. May mga Mark Spencer's, Manning, Sasa. Ganda. Wait. Wait muna guys ha. Dito na tayo guys. Baba tayo guys. Punta tayo dyan. Ayan. Solo flight ko ngayon. Ayan. Nanginginig yung kamay ko. Dami kong bit-bit. Saglit lang. Ilagay ko muna yung mga dala ko sa bag. Sa luggage ko. Ayan, kaganda guys, oh. Yan. Ito yung mall ng Tsing Yi. Ayan. Hi guys! Ang ganda ng view dito guys. Yan.
Wow, natin ni kamera na nalawlawag. Permi pa ko dawin na kapay
Hello guys! Wala akong ano, tripod. Kailangan ko pala bumili ng tripod.
La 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 la.
Salamat, be! Ayan guys. Ayan, ang ganda dito. May, may mga Santa Aid at Santa Claus pa, oh. Ayan, ang cute ng Santa Aid at Santa Claus.
Ho, ho, ho. Excuse me. May maganda din dito guys, oh. Maganda dito, ang daming pagpicturan. Ayan, oh. Kung may kasama lang sana ako. Kaso wala eh. Pumunta sila sa ano eh, sa ibang planet. Ayan. Cute. Nakapila sa Santa Claus. Ayan, nakapila. Guys, ang galing dito guys. Oh. Gusto ko magpicture dyan sa Santa Claus, oh. Kaso lang, naka, naka-queue naman oh, ang, da, ang haba ng pila. Kaya hindi na lang. Ganito. Tingnan mo guys, oh. See? Ayan. Dito lang to sa, ano, sa Tsing Yi. Tsing Yi, Hong Kong. Ang ganda. Ayan, oh. Dito na nga lang ako. Oh, at Christmas tree. Yan. Yan. Wala akong dalang tripod. Hello, baby! <laughs> Cute. Hi, baby! <laughs> Ang ganda dito, guys. Oh. Inaantay ko na maano yung Santa Claus, mabakante. Kaso lang, nawala na sila, umalis na. Merry Christmas to everyone. Shout out to Team Rockstar. Lorna Magdi Vlog. Si Koy, shout out. Merry Christmas. Um, Jubilee Rosti, Konig P, thank you so much. Merry Christmas. Thank you for always there in our G C, in our team, Rockstar. And Joy Vlog T V, shout out. Uh, sino pa ba? Si Erlinda sixty Mix Vlog, shout out. And shout out to, to Glory's Kusina, shout out.
And sino pa ba? Sa mga taga Team Rockstar four, Team Rockstar three, and Team Rockstar uh, five. Thank you so much for always there. Merry Christmas to everyone. Princess H K Vlog subscribers, thank you so much. I love you so much. And thanks for watching. Shout out to my family in Gensan. To my kiddos. How are you now? I miss you so much. To my mother, Modra Kels, thank you so much. I love you, Mama. Thanks for watching, guys. And my vlog today. Thank you so much. Merry Christmas to everyone. Love you guys. See you for my next big video. Bye!
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.